Jeepney peace out! Ibasura! Jeepney peace out! Ibasura! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Jeepney peace out! Ibasura! Jeepney peace out! Ibasura!
Secretary Tugade, ipapaalala ko lang po na ang ating pong gobyerno ay gobyerno ng mamamayan. Gobyerno po ito sa pamamagitan ng mamamayan. Gobyerno po ito na para sa mamamayan. Uulitin ko po, gobyerno ito para sa mamamayan. At naaalala ko rin po ang sinasabi nung kumakandidato po ang ating presidente. Ang sabi po niya, where there is peace, there is progress. Kung meron daw pong kapayapaan, mayroon pong kaunlaran. Pero dito po sa mga panukala o sa mga gustong ipatupad ng ahensya ng ating gobyerno, ito po ay magdudulot lamang ng kaguluhan. Kaya yung sinasabi ni Presidente Duterte, yan po ay isang malaking kasinungalingan. Sana po pag-aralan niyo pong mabuti at huwag niyo pong sundin ang aming nakikita na ang inyo pong ginagawa na ito ay isang dambuhalang negosyo na ito po ay pangangasiwaan ng mga tukod na ng yaman. Ito po ay magdudulot ng malaking kaguluhan, kagutuman at kawalang katiwasayan sa panig po ng mga transport sector.
Usapin yung sa karapatan nila, kundi usapin din ho ng kanilang mga pamilya. Ngayon ho, pinagkakait ng gobyerno natin yung karapatan nila sa kabuhayan.
Ang e-trike nga, eh hindi angkop sa sitwasyon ng mga kalsada natin. Yun yata ang hindi nila napag-aralan. Napag-aralan nila kung paano i-implement, kung paano gawin batas, kung magkano babayaran. Pero yung sitwasyon ng kalsada, yan ang hindi yata nila napag-aralan. Malaking epekto. Kasi sa halaga ng bawat araw na babayaran mo, eh, kabawasan sa kita. Hindi lahat ng oras eh maganda ang pasada. Hindi lahat ng araw buenas. Kaya nga kami nananawagan sa pamahalaang Ni Duterte at ng pamahalaang lungsod ni Estrada. Upang pag-aralan nila mabuti. Hindi yung tutubuin o kikitain ng proyekto nila. Mas lamang kasi ang kikitain kaysa sa tulong. Sa amin, hindi namin inano yan, eh, totaling tulong. Yan ay pagkundina sa karapatan naming mabuhay.
Napakaliit lang po ng ating kontribusyon doon sa sinasabi nilang global warming. Mahal po namin ang kalikasan. Pero mahal din po namin ang aming kabuhayan, mahal namin ang aming mga anak. Sana po tignan niyo yan. Sa aming pong hanay, kami po ay mga maliliit kumpara po sa inyo na mga bukod ng yaman. Kung gusto po natin na ang ating bansa ay umasenso, kinakailangan po bigyan nga po ninyo ng ayuda ang sektor ng transportasyon. Bigyan niyo po ng ayuda ang sektor ng magsasaka. Alam niyo po, Secretary Tugade, kung kami po ay gugutumin ninyo, saan kami pupunta? Kami po, kung gugutumin at mamamatay sa gutom, mabuti pa po na mamatay kami na lumalaban. Kaya sa aming sektor po, magpapatuloy po ang aming laban.